Opo, itong Levi's na to, pumunta tayo rito at bumili tayo ng mga Levi's dito.
Yes. Ayun, oh. Wow. So, taga saan po kayo, boss?
Taga Rizal.
From Rizal pa sila, bossing, no? Dumayo dito para bumili ng mga pangmalakasan at original Levi's jeans. Saan po kayo, boss?
Rizal, hindi ho ako nakakaano sa live mo eh.
Sa Rizal pa kami, bumili.
Mahirap ako.
Oh. Ayan, ito yung napili ni Boss five oh one na brand new extended patch. Ah, so hindi nyo po pala ito na-mine.
Hindi.
Talagang walk-in lang po kayo. Oo, okay.
Opo. Pero nakuha ko na nag-live kayo, sabi ko, tignan lang natin kung may natira sila.
Oo po.
Nung kahapon ko, nag-live kayo, ano nung last?
Bali, ito yung napili ni Boss five oh one. Nakapollow po ba kayo, bossing?
Opo.
Ah, followers. Okay. Napapanood naman nila yung live selling. So, ayan, baby.
Kaya lang hindi ako makamain dun dahil ang dai talaga yung ano, una-unahan.
Hmm. Bigyan natin ng discount sila, ma'am. Actually, ito po ay dati siyang four two nine nine. Isasagad ko yung presyo niya, don't worry po. And then ito, nine nine nine. Pakilista mo nga, ano, para maisagad mo yung presyo.
Kung kaya ko lang, sige, akin ko muna yun kasi nagpagamot kami.
Opo, sige po.
Duma.
Oh, ito, bigay niyo mo na lang kay ma'am to ng seven hundred. Ayan, seven hundred.
Saan po? Ay, sige.
Okay. Ito namang one two nine nine na to, bigay natin ng uh, nine hundred. Ayan, skinny to high waist.
Ay, kala ko makakakuha ka ng isang laway. <laughs> Laway lang ko.
Ito kasi brand new po talaga. Pero may dumarating naman po kami na five oh one na two five. Kaso, brand new condition lang po yan, walang label.
Oo.
Mas mainam po ito, basal. Kompleto yung kanyang uh, tags. So ito, kaya ko po isagad kahit mga three six. Ayan, three seven nine nine po kasi ito. So nakaless na kayo ng one nine nine dito. five two. five.
Siguro five K.
five K.
Ano?
Sige.
Baka kaya na doon sa five K.
Opo, buhay naman, ano, five K. Bigay na natin kila ma'am tsaka kay bossing.
Oo.
Wala ka bang wala ka bang hints na may pan dito?
Taga...
Wala po.
V-shape na yung ano.
Wala pong binik, boss.
Oo, original.
Puro round neck po.
Round neck po yung Aglipay Rizal po.
Taga saan po ulit kayo? So yun, what is up mga kainsan? Welcome sa Coleens. Meron tayong solid walking customer from Rizal. So yun, nakakuha si Bossing ng pangmalakasan natin na sobrang bili na five oh one extended patch. Isa sa pinakamagandang lumapat at maganda yung kulay. Size thirty-six and then length thirty-two. Ito naman yung kay ma'am. Boss, legit po ba yung Levi's natin?
Opo, itong Levi's na to, pumunta tayo rito at bumili tayo ng mga Levi's dito.
Yes. Ayun, oh. Wow. So, taga saan po kayo, boss?
Taga Rizal.
From Rizal pa sila, bossing, no? Dumayo dito para bumili ng mga pangmalakasan at original Levi's jeans. Ito naman yung kay ma'am. Siguradong sexy na, babata pa. Napakaganda ng kulay. Dark blue at black. Ma'am, legit po ba yung Levi's?
Opo, tagal ako <laughs> namimili dito.
Yes. Ayun, no? Okay, so matagal na pala silang nabibili dito. So siguro hindi ko lang natatimingan yung punta or nalimutan ko na sa sobrang dami ng customer. Thanks for watching. Kung gusto niyo makakuha ng pangmalakasan at original Levi's jeans, punta na kayo dito sa Coleens. Dito lang kami matatagpuan sa Maharlika Highway, Sumacab Este, Cabanatuan City. <laughs> Magkakulay po, no? Okay, bossing. Hindi na natin yung kay ma'am. Ay, nahulog.
Hindi pa ganito ito nung nine Namimili na kami. Hindi ko na alam kung sino may-ari nun pero namimili na Ay, yung kuya nyo nauna.
Yung, yung biyanan ko po siguro. Opo, mama.
Oo.
So, matagal na po yun. Siguro five, five years ago.
Opo, matagal na yun. Talagang namimili na ako dito nung
Thank you, ma'am. Thank you, sir.
Okay.
Ingat po.